Hi guys, good morning. Ang dami ko ulit ngayon nakuhang gulay, oh. So, ayan guys, pero ngayon ang nakuha kong gulay ay mga pechay Baguio naman, oh. Tapos, meron siyang kaunting carrot, ay carrots. Ano, cabbage. So, ayan. Ay, ang gaganda pa guys ng gulay, promise. Pero talagang magsasara na kasi sila eh. May cut-off lang kasi doon. Hanggang 6 o'clock lang sila pwede magtinda. Then after 6 o'clock, kailangan na nilang magsara. So, ayan yung mga ginayat na nilang gulay na hindi nabili. Iniwanan na lang doon sa gilid ng kalsada. So, yan. O, diba? Napaka-fresh pa ng mga gulay. Tapos, ang ginawa ko na lang guys, bumili ako ng sawdust. Ito guys ay sawdust. Marami ito sa mga meat shop. Sa Monterrey ko yan nabili. O, madami niyan guys. Halagang 37 pesos. O, yan. Before kasi guys, ang binibili ko talaga yung ano, yung giniling. Aba, 50 pesos, napakakaunti. So, ngayon yan, na-discover ko yung sawdust. O, di ba? Wala pang 50 pero napakarami na. So, yun lang guys, ang update ko today sa mga gulay na nakuha ko ngayon sa gilid, sa palengke, sa curbside. <laughs> Yun lang. Thank you so much for watching sa mga video ko at saka sa pag-support sa YouTube channel namin. Ingat kayo lagi. God bless. Bye-bye. So, yun na guys, yung ating finished product na ulam ngayon ng aking mga little batuta. Yan, yung gulay, yung sawdust, at saka yung dog food. So, 9 pieces yan guys kasi ganun karami yung ating munting alaga. Tapos may tatlo pa tayo sa labas na aspin.